Heneralmenteng matuninong ang salubong 2024. Ini an maugmang ipighiras kan Bicol PNP makalihis na mayong naitalang darakulang insidente sa pagsabat kan bagong taon. Sigun sa tagapagtaram kan PNP Bicol na si Police Lieutenant Colonel Malu Calubaquib, resulta ini kan saindang security preparations na pigpangenotan mismo ni PNP Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, kun sain personal na binisita asin pig-inspeksyon kan direktor an lambang police units, ngani masyerto na entero ining preparado sa anoman na magbutwang insidente. Kabali man digdi an mas pinakosog na police visibility, arog kan mga ipigtaltag na kapulisan sa mga simbahan, mall, eropuwerto, terminal, pantalan asin sa mga mayor na tinampo.
Starting ng December 20, as early as 20, so nag-start na pong mag-ikot ang ating mga kapulisan. And personally supervised ito ng ating regional director, si General Dizon, na kung saan siya mismo ang bumababa and nagre-remind din sa mga hepe and sa mga pulis natin sa mga motorist assistance desk and sa mga malls, pumupunta din, terminals, para siya talaga mismo ang nakakita ng mga sitwasyon ng ating mga kababayan na ano pa ang pwedeng assistance na pwede ibigay ng PNP.
Dugang pa kan tagapagtaram, sa irarom kan direktiba kan saindang pamayo, padagos man giraray an saindang anti-criminality operations sa tahaw kan nasambit na kasiributan na nagresulta sa pagkakaaresto kan mga personang may pagkakasala sa ley asin pagkakakumpiskar kan man iba-ibang ebidensya. Katunayan, tinawan nin komendasyon ng Bicol PNP kan Directorate for Operations para sa magayon kaining performance, orog na sa pagkakakumpiskar kan 616 na mother rackets o boga. Nagtutubod man si Calubaquib na nakatabang man sa pagmantener kan katrangkilohan sa bilog na rehiyon an mga pigdiseminar nindang impormasyon sa social media.
January 1, meron agad na conference with the national headquarters, specifically yung Directorate for Operations na nag-monitor kung anong PRO yung marami ang stray bullets or may mga indiscriminate firing, and sino yung mga PRO na marami ang accomplishment or confiscated na boga, which in turn na yung sa atin, dahil na rin po sa sipag ng ating regional director na mag-ikot and mag-remind sa mga hepe, and we are monitoring. Actually, every 2 hours may monitoring tayo sa baba ng mga pinuntahan ng mga COPs or binisita nilang mga firecracker dealers. So, doon tayo nag-focus. Kaya naging lesser yung ating mga victims for this year.
Mientras tanto, mantinidong naka-alert status ang kapulisan sa Bicol sundo sa masunod na semana para sa pagtaong seguridad asin asistensya sa mga pasaherong maruso sa mga terminal, pantalan, asin eropuwerto makalihis an selebrasyon kan Yuletide season. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.